Uy, unsay trip na to diya, bra? Ah, kini pinakakusgang isda sa kadagatan sa Barangay Tuksan. So kani oh, grabe ka, namit yung nukos. Sos, sa na lang, kalami. O mga igsoon, before ta magsugod, mag-subscribe ta o mag-follow sa akong Facebook page.
A few moments later.
Nagsugod na ta pagmikos-mikos sa suwa, suwa, so, suwa ginalami ginakasuwa, sus kanamit yun, gutad na ang sibuyas dahunan. O kani nga sibuyas dahunan pinakakusgan o Bombay gid sa kalamasan sa ato ang kinabuhi, di gid makumpleto kung walay lamas ang atong kinilaw nga pinakanamit gyud kay nagtapok ang tanan, grabe kanamit. O gibutangan na ang kinilaw sa mga panakot, o gibutangan dayon na og atsal, grabe ka namit gyud kayo. O so nga naon ra na sa pagutado, mikos-mikos ra gyapon pagkagutado, mekos mekos na yan minsan nga naon sa mga ginama wala nang sinabaw basta gikan sa dagat gid nga gabi ang tirada diha. O nara si Andy Boy, Andy Boy the name you contrast. Namit ko no. Uy, naglisod sa tilaw, naglisod sa sabot kung unsa ang kalami. <laughs> O di gid naman limtan gid ang mekos-mekos nga luya ba, grabe na ka mekos-mekos nga luya. Grabe gid kayo, kanamit gid kayo sanan. O pagsaba lang mo kung gusto mo tilaw kay tagaan na mo. <laughs> Grabe ka nice. Grabe gid kayo. Sus, gigutad na panakot dan sa kalamasa no. Oh. Oh. Kita din ang mga kuan diya, kita din ang mga ginagmay nga naong ba. <laughs> Ginagmay nga naong. Yan na siya. Oh. Oh, tapok-tapok pud gamay ra nga mga kalipay sa kinabuhi, tapok-tapok ra gud. Talagsa ra mag-uban, talagsa ra makita. So tirada ka tapok-tapok ra gud mga ka deep diving kuno sila, mga deep diving, mga grupo nila diri sa kuan, deep diving sa Barangay Tuksan, deep diving. <laughs> Ay, grabe ngum tan-awa na karon no, lami kaayos tanan. Hinay-hinay na pag tan-aw. Oo, grabe, sus, kanamit yun kaayo. Sus, kung kani lagi ah, pete ang bahaw, grabe ka pite gi kay sanan. Oh, sus, kung kani mapalisan sa bahaw, kadagan ginang bahaw ba. Sus, grabe kanamit gi kay sanan. Sus, sus, mga ka Team Alver, sus, kaingon gyud ka nga mabahaw kalami ba kayo, gibikos mekos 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 na insa no. Ginahinay na kay nagkuha kutsara kay mekos mekos kay lisod bang kay sanan kung once nga kamuton ko na. So gamitan ang luwag, pinakadako nga luwag ya.
Git kuraw-kuraw, gimekos-mekos, yung mekos na siya. Nga nakalami gid kay sa ang tan-aw ng kinilaw na mo. Sus, kanamit gid kayo. Fresh from the farm. So di na may limtan na to ang pinaka secret weapon dia, ang secret secret weapon na to, ang tabon-tabon, cover cover. Morning tabon-tabon sa kamigi, no. Lami gid kayo kung dili gid mo gani secret weapon sa kinilaw gyud ang tabon-tabon. Gibutangan na tog suka, oh grabe ka namin to, gibutangan og suka. Grabe kay sanan. Oh sige. Ginahinay pag kuha ni Tudong Albert, Tudong Alver, gihinay-hinay na pagpuga, puga-puga, ba puga-puga. Sos, tas mga fire. <laughs> Grabe kay nga mga lami kay kayo, oh. Sos. Gibutangan na og Milo, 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 mga cover cover. <laughs> Mura na sa tan-aw og Milo, sige mekos mekos pud balik mo, gibot mekos. Oh, nara oh. Yung mga mekos.